Kahit long holiday weekend, nararanasan ang maluwag na sitwasyon sa Batangas Port ngayong Biyernes. Para sa detalye, makakasama natin live si Denise Abante. Denise.
Sa huling datos ng pamunuan ng pantalan na inilabas kaninang alas 3 ngayong hapon, 10,000 embarking passengers na ang naitala ngayong araw dito sa Batangas Port. First-timers sa Pilipinas ang Brazilian nationals na sina Andrea at kanyang mga kaibigan. One-week trip to Boracay ang kanilang unang pakay paglapag pa lang ng Pilipinas.
It was really nice. It's been really nice, the travel to Philippines. We choose because of we have like a co-works back home from Philippines. We want to spend by the beach, enjoy ourselves, expect like to be relaxed by the beach, having nice food, get to know the local people as well, a little bit more of the culture.
Ang mag-anak ni Lizel mula sa bayan ng Cuenca, Batangas patungo ngayon sa Roxas Oriental, Mindoro para sa isang family reunion. Mag-aalas 5 pa raw ng umaga nang umalis sila sa Cuenca para matiyak na maaga ring makarating sa pantalan.
Safe naman, maayos, masaya. Siyempre expected na magiging masaya yung flow ng itong magiging bakasyon 'to kasi sa tagal din naman na hindi nakauwi. Sinamantala kasi tsaka may pasok kahapon, may work din, kumbaga ako din. So yun yung ano, kaya ngayon talaga, kaya lang ang ano namin mas maaga talaga para hindi kami kung marami man tao, mabilis din kami makakauwi.
Kabilang sina Andrea at Lizelle sa mga biyaherong maagang nagtungo sa Batangas Port kaninang umaga. Maluwag pa ang sitwasyon sa loob ng pantalan kanina. Mabilis ding nawawala ang pila sa mga ticketing booth. Ayon sa pamunuan ng pantalan, nasa 8,000 to 12,000 embarking passengers ang inaasahan nilang dadagsa ngayong araw ng Biyernes, unang araw ng long holiday weekend. Mas marami na raw ito na bilang mula sa regular na 5,000 to 6,000 na foot traffic sa pantalan. Bukas, araw ng Sabado, inaasahang dodoble pa raw ang bilang ng mga biyaherong magtatawid dagat.
Ang increase ay mga 32%, no? Ang inaasahan. Bagaman bukas ay inaasahan na mas marami pa. Kahapon ng umaga, nag-meeting tayo with the shipping lines. Pare-pareho naman kami, inaasahan nila ang pagdami. So siniguro nila ang Philippine Ports Authority na nandyan yung kanilang barko. So inaasahan na lang namin yung turnaround time na pabilisin just in case na kailangan dumami ang tao, hindi na yung magdagdag ng barko, yung makabalik agad.
Dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero, hinigpitan pa ang security measures sa loob ng passenger terminal building. Mahigpit pa ring ipinagbabawal ang pagdadala ng anumang pork products sa pantalan dahil sa banta ng African Swine Fever. Paalala ng pamunuan ng pantalan sa mga biyahero,
Yung mga bawal, bladed weapons, no, yung mga firearms, no, pati yung mga meat products, no, nandito yung mga kasama natin sa ibang ahensya na nakabantay po. No, so wag niyo na pong ipilit, maantala lamang kayo.
Ace, kung mapapansin mo dito sa aking likuran, kakaunti pa rin ang pila sa mga ticketing booth at kung magkaroon man, kaagad din itong nawawala. Ayon pa sa Marina, nakataas pa rin ang relaxation order sa mga babiyaheng barko. Ibig sabihin, walang hihintaying oras ng pag-alis at pagbalik ng mga barko at fast craft. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.